Si Meme Vice na mismo ang nagsabi na hindi kaya ng KimPau na hindi magkita. Mag-adjust para sa love life ni Kimmy. Ang kulit ng araw na ito. Wala na namang masabi ang aktres matapos lumabas ang larawan ng KimPau na magkasama sa isang coffee shop. Kuha nga ito ng isa sa kaibigan ni Paulo. Ang mga malalapit sa kanila ang nagbubuking. Wala tayong magagawa roon. Ito nga ang ilang komento. Wala na tayong magagawa sa mga pagkakataon. Wala na, endgame na. Pati yung ayuda sa gym at ice bath, lahat ba yun nagkataon lang? Siyempre, ang daming detective na mga fans. Kahit mag-late upload pa sila, huling-huli na palagi silang magkasama. Ayon pa sa isang komento, naku po Paulo, bakit naman kasi nag-react ka pa dyan? Sinabi mo pang nagkataon lang. Lalo ka tuloy na bisto. Ang mga larawan na mismo ang umaamin. Wala kaming magagawa. Ayuda na ang lumalapit sa amin. Don't worry, Paulo Avelino. Kunwari wala kaming nakita o nabasa. Sapat na sa amin ang mga bagong larawan ninyo ni Kimmy. More bonding pa sa inyo. Ayan ang gusto namin. Hindi magsasawa na abangan ang mga sweet moments ninyo. Abangers na din sa mga behind the scenes sa mga taping ninyo dyan. More ayuda, more kilig pa.